Hello mga kasak citizens! Siyempre aking mga kanainay, nandito tayo sa Adelle Pasalubong. Ating tingha, tingnan ang kung ano-anong meron dito sa Adelle Pasalubong Center. Tingnan nyo naman, oh. Ang ganda ng packaging dito ng Adelle Pasalubong. And they also have this one, O T A P, diba? At meron din silang, eto. Guys, natikman ko na to. Must try ito. Masarap to. Ayan. Marami tayong pagpapilian dito sa Adelle Pasalubong Center. Yan. Hindi lang mga kutkutin meron dito sa Adelle Pasalubong. They also have Adelle Ashitaba Tea. Yan. Natikman ko na yan. At pwedeng-pwede nyo rin sila lang gamitin pagkatapos nyo kumain. Kung medyo bloated ang tummy nyo, itry nyo tong Adelle Ashitaba Tea. Best yan. Oh, ang dami. Uy, meron silang Japanese pop rice. Ang tableya, pag gusto nating mag-sampurado, kulang na lang ang tuyo. At syempre, ang Adelle Ashitaba Tea. Yan. Masarap yan. Best sa mga gustong mag-lose ng weight, yung may mga sakit-sakit sa katawan, sa body-body, go, go, go. Ito pa, ang Gourmet Farms. Yan, oh. Dami. Guys, madami tayong mapapagpilian dito. Hindi tayo magugutom. At meron siyang free taste. Diba? May free taste na corn. Hmm, ang sarap. Lasa-lasa yung garlic. Sunod-sunod. Oh, ito. Subukan naman natin ang Shingaling. Dito lamang sa Adelle Pasalubong Center. Alam mo niyo ba guys, etong singaling na to, paborito ko to nung ako'y bata pa. Ah, pesto. Parang ngayon lang ako makakatikim nito. Hmm. Sarap din. Yung mga gustong maggawa ng mga bibingka, sapin-sapin. Ito lang, marami pala silang mga, vari- mga variety of uh, sapin-sapin, puto, bibingka. Ay, ito masarap to, promise. Yan.
At syempre, ang chicharon. Hindi pwedeng mawala sa hapagkainan. Chicharon at kanin, tapos na ang pananghalian. Ay, eto. Sarap to. Ang Adelle Very Berry Pasalubong. Punta po kayo dito, mga kanene at aking mga takasaksi. Malapit homemade coffee cookies. Ang dami. So mga kanene, ang uh, Adelle Pasalubong po ay nagjo-join sa kanilang mga tiyanggi. Pero ngayon po, parang wala yata silang tiyanggi ngayon kasi nagkaroon ng special event dito sa Quezon City Hall. Pero magre-resume po sila this coming Friday or any time of the week po. Basta uh, tingnan na lang po natin sa kanilang Facebook page kung kailan sila magre-resume. Yo! Open po ba kayo everyday?
Open po, everyday po siya.
Ayan.
From uh, weekdays po, from ten A M to seven P M. Tapos sa weekend, from nine A M to five P M po.
Mm-hmm. Ayun. At saka mga kanene ko ha, pag pumunta po kayo dito, marami po, nagka, nagpapa-pre-taste po sila kung ano po yung gusto niyong tikman at kung ano yung gusto niyong balak bilhin. Titikman niyo muna para alam niyo kung ano yung uh, bibili ninyo. Ayan, ang kanilang pre-taste section. At meron din po silang Shopee at Lazada dun sa mga gustong mag-online. Tess Escuadro po ito, ang nagsasabing magandang araw mga kaibigan at aking mga kanene. So, thank you po. Bye! Tita Adela, nag-